Etong topic na to ay talaga napapanahon at madalas pagtalunan ng mga anime fans ngayon, mapabago man, o mapaluma, o anuman. Si Coach Anzai nga ba si Sakamoto? <laughs> Ewan ko. Si Coach Anzai, kung hindi nyo kilala, eh siya yung white-haired Buddha ng Slam Dunk. At si Sakamoto naman eh yung deadly hitman ng Sakamoto Days. Pareho silang mukhang harmless, pareho mataba, at pareho astig itsura. Pero ang tanong, si Coach Anzai nga ba si Sakamoto sa ibang timeline? Tara, himayin natin. Number one, appearance. Mukhang magkamukha talaga sila. Sa unang tingin, eh, hindi mo sila ma-distinguish. Parehong chubby, parehong kalmado, at parehong parang hindi kaya makipaglaban. Pero si Coach Anzai ay nakapokus sa basketball, bola. Habang si Sakamoto naman ay dating hitman na ngayon ay nagtitinda sa isang convenience store. Mukha lang silang magkamukha pero magkaibang magkaiba <laughs> syempre yung mundo nila. Number two, personality. Kalmado pero dangerous? Hmm, ewan natin. Pareho silang may vibe na kalmado. Si Coach Anzai nagbibigay ng wisdom para ma-improve ang Shohoku team. Si Sakamoto naman, hmm, kalmado rin, pero kaya niyang basagin yung mukha mo gamit ang mga candy at plastic bag. Ang isa ay mentor, ang isa naman ay literal na walking weapon. So sino sa tingin mo ang mukhang dangerous sa dalawa na to? Number three, ang mundo nila. Sports versus action. Ang mundo ni Coach Anzai ay basketball. Taktika, teamwork, pagpapalakas ng confidence sa kanyang mga players. Samantalang si Sakamoto naman, eh, na napakalayo. Assassination, survival, pagpatay sa mga kalabang na hindi nagtitinda ng noodles, magkaibang magkaiba talaga yung larangan nila. Kaya parang malabong sila ay isang tao. Number four, theory. Alternate reality nga ba ito ng author? Pero, paano kung alternate reality ito? Paano kung matapos yung Slam Dunk? Tapos, nag-retire si Coach Anzai at naisipan nga na sumabak sa mundo ulit ng assassination. Hindi imposible yun, di ba? Pero mukhang unlikely, lalo na kung titingnan natin yung mismong kwento ng dalawang anime. Pero, ano, posible, posible. Habang magkamukhang magkamukha at pareho nga yung astig na vibe sila, si Coach Anzai tsaka si Sakamoto ay magkaibang tao mula sa magkaibang mundo. Pero ang tanong ko sa'yo, sa palagay mo, may connection nga ba sila o coincidence lang yung lahat? Hindi, based sa mga author natin, comment mo na sa comment section tsaka pag-usapan natin kung ano ba talaga to.